Welcome guys to my vlog. I love you all. I love you all mga guys. Very nice view dito sa pinsan ko. Sa insan ko. Dito mga guys. Very nice view. May swimming pool pa sila dito mga guys. May swimming pool sila. Dito mga guys. Pero wala na, hindi na ginamit yung swimming pool. Swimming pool, oh, yun. Yung maliit na swimming pool nila. Swimming pool. Oh, hindi na ginamit. Ano na, wala na. Hindi na nila ginamit. Yung may milyona pa dyan. Milyona! Hi, Milyona! Hi, Milyona! Hi, Doy! Doy! Tingin ka muna dito, Doy. Dali ra lagi nimo na kuan sumpay, Doy.
Ha?
Dali ra nimo na sumpay. Yan yung gandang mga halaman nila dito, mga guys. Yun naman di pink ani, oh. Tama, di pink, oh. Red o pink. Kala ko pula lang. Ah, pink. Bango. Bango. Dali ra na sumpay ba? Na, dali ra masumpay. Labon sira yan. Ngayon na ano na ngayon. Nadugtong na. Sira-sira yan. Pero nadugtong na ni Undoy, mga guys. Ano kaya to na? Sa baba.
Pababa. Pababa. Spaghetti pababa. Spaghetti pataas. Dancing queen. <laughs> Dancing queen. Dancing lady. Yan ang dancing lady mga guys. Ang ganda no. Dancing lady. Hi, dancing lady. I love you. May malaki pa silang milyona dito mga guys. Ayan. Malaking milyona. Higanting milyona. Yan ang milyona ng higanti. Higanting milyona. Bye-bye muna mga guys. Mga guys, lampasan na muna karon oh. Maglampas pa diha mga guys. Sa sagbot. Mga kami undoy mga guys oh. Dito sa Dampas. Dampas to, Geben? Dampas? Ito. Ito mga guys. Maglinis kami dyan mga guys. Linisan namin to mga guys. Kasi ang ano na, masyadong maano na. Ito. Linisan namin yan. Dito sa insan ko. Ito sa insan ko mga guys. Linisan namin. So, kasi Inday. Si Inday Anilo. Yan si Inday Anilo mga guys. Apo nang may-ari dito. Kevin, tanaw Kevin. Kevin. Wow, pugi. Kevin oh, gwapo. Gwapo man ni Kevin oh.